Ayan mga guys, oh, ito, nandito pa rin yung mga ginagawa nila. Ayan yung mga sininsil nila yung mga kuan dito, yung mga bato na ayan, kagaya yan, yung mga bato. Andiyan lang yung mga hinukay nila dyan. Nandito nakatambak. At maraming nagja-jogging dito pala paghapon na. Ayan. Kaya kagaya nga papunta tayo dun sa Phase 3 para makita nyo rin. Napakagandang lugar ang Manila Bay guys. Saka dito, maraming mga foreigner na pumupunta rito. At yung iba naman mga nagja-jogging. Ganun. Wala, wala. Hindi naman gaano matraffic. Ayan. Mabilis yung pang ngayon sa mga sasakyan dito. Ayan, kagaya yan. Kasalubong natin mga foreigner naman yan. Ayan. Ayan. Ang kalisa. Ayan yung mga naglalaki ang building. Ayan, wala lang araw mga guys, oh. Ayan mga guys, ang daming mga ibon, oh. Ayan. Grabe yung ibon guys, ayan. Matraffic dito guys, malapit na tayo dito sa Phase 2. Ayan. Tapos maraming nagja-jogging din dito. Maglakad tayo papunta doon sa Phase 3. Ayan, may mga kasalubong naman tayo dito ng mga ito, hindi ko alam kung Koreano o mga Hapon.
<laughs> Ayan, napaka-traffic ngayon. Maganda rito pala pagka sa hapon kayo na punta rito, napakarami palang nagja-jogging din. Ayan. Kagaya yan, ayan yung mga basura na nakapatong dyan, oh. Kasi dito dumadaan yung mga sasakyan pagka naghakot ng mga basura. Ayan. Grabe, oh. Kaya masarap mamasyal dito pag ganitong oras pala mga guys. Paghapon, saka malamig. Ayan yung mga bagong gawang building, ayan, oh. Taas. Ayan mga guys, oh. Andito na tayo sa Phase 2. Ayan, ito yung mga bako dito, nakastambay lang din. Ayan, yung mga niyog na tinanim dati ito nung ilang taon na ito, mga siguro 3 taon na to. Ayan, namunga na nga, oh. Ayan yung mga bako. Standby. Dito masarap mag-jogging guys, lang kasi malamig. Ayan yung mga truck. Ito ang view sa building sa dito sa Baywalk. Ayan yung mga maganda. Kaya lang napaka-traffic ngayon. Ayan. Ayan yung view. Ang ganda ng mga view guys, oh. Ayan.
Sarap, di ba?
Ayan. Paglakad-lakad si Papa Lon dito mga guys, wala ka talaga masabi. Sarap mang singoy ng hangin dito. Maraming pala namamasyal dito pagka yung paggabi na. Ayan. Ayan mga guys, yung mga pusa oh. Kaya mga pusa. Binigyan sila ng mga pagkain dito. Ayan, may tubig sila inumin. Ito pa yung mga pusa. Ayan. Nalagaan yung mga pusa dyan para hindi na mag sigalisan dyan lang sila. Grabe, ang ganda oh. Yan, matraffic dito. Ayan mga guys, malapit na tayo dyan sa phase 3. Ayan mga building oh. Grabe, ganda. Ayan ah. Lakad-lakad muna tayo rito. Ayan, yung mga kwentuhan, mga magbarkada. Ayan.
Akin yan, gamit ko yan.
Ganda ng view. Ayan, katulad kagaya yan. Mayroong foreigner din dyan na. <clears throat> Thank you. Ayan, yung mga nagja-jogging din natin mga kababayan.
Ayan mga guys. Ayan, nandito na tayo sa Phase 3. Tatawid na ako dyan kasi uwi na ako.
Hoy, sana all!
<laughs> Ayan, nandito, ayan ang Phase 3. Ayan yung dyan sinasala, yung mga maruruming tubig. Yung water treatment nila dyan. Ayan, dito yung mga buya, nakatambak pa lang. Ayan. Ayan, oh. Kaya sa mga kababayan na mga isda nandyan, oh. Ang ganda ng tanawin dito. Napakasarap mamasyal dito, guys. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. At ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!